Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, Ka-Agapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ka-Agapay, ang ating tatalakayin ngayon at sa mga susunod na araw ay ang paksang ang mabuting manggagawa. In 2 Peter chapter 1 verses 5 to 11, "For this very reason, make every effort to add your faith goodness, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness, and to godliness mutual affection, and to mutual affection love. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. But whoever does not have them is nearsighted and blind, forgetting that they have been cleansed from their past sins. Therefore, my brothers and sisters, make every effort to confirm your calling and election. For if you do these things, you will never stumble, and you will receive a rich welcome into the eternal kingdom of our Lord and Savior, Jesus Christ." The Apostle Peter lists 8 qualities or characteristics that Christians must develop. As we examine these qualities, we discern that each quality may be experienced at 4 levels. Ka-Agapay, bakit natin dapat pag-aralan ang mga hakbang na ito? Ayon kay Apostol Pedro, may ilang mahalagang dahilan kung bakit dapat nating pag-aralan ang mga hakbang na ito. Unang dahilan ay mababasa natin sa verse 8. "For if these things are yours and abound, you will be neither barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ." Sa Tagalog, sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana, ay hindi kayo pababayaang maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Tayo magiging mabunga kung saganang nahahayag sa ating buhay ang mga katangiang ito na binabanggit sa mga hakbang na ito, tayo ay magiging mabunga. Maraming mga Kristiyano ang nagsasabi na kilala nila ang Panginoong Hesus, ngunit sila naman ay barren, sa Tagalog mga tamad, at unfruitful, mga walang bunga. Kung gusto pala nating maging masipag at mabunga bilang mga Kristiyano, dapat taglayin natin at pagyamanin ang mga walong katangian na binabanggit dito sa walong hakbang. Subalit ayon sa talatang 9, mas nakakatakot pala ang kalagayan ng isang Kristiyano na hindi lumalago sa walong katangian ng walong hakbang. Basahin natin ang verse 9. For he who lacks these things is short-sighted, even to blindness, and has forgotten that he was cleansed from his old sins. Sa Tagalog, sapagkat yaong wala ng mga bagay na ito ay bulag, na ang nakikita lamang ay ang nasa malapit sa pagkalimot ng paglilinis ng kanyang dating mga kasalanan. Kaagapay, kung hindi mo taglay ang walong katangiang ito, ikaw ay blind, bulag, at short-sighted. Nakikita mo lang ang malapit. Ang ibig sabihin, nakatingin ka lang sa mga bagay na para sa buhay na ito sa mundo at hindi mo nakikita ang mga kayamanang panglangit doon sa malayo. Ang pangalawang dahilan kung bakit dapat natin pag-aralan ang walong hakbang ay matatagpuan sa verse 10. Therefore, brethren, be even more diligent to make your call and election sure. For if you do these things, you will never stumble. For so an entrance will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Sa Tagalog, kaya mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mangagtitisod kailanman. Tayo hindi matitisod kung nasa atin ang walong katangiang ito. Hindi tayo matitisod. We will never stumble. Ito pala ang dahilan kung bakit may mga church members na madaling masaktan, mga maramdamin, matampuhin. Hindi mo lang sila nabati, natitisod na sila. Anong dahilan? Kasi hindi sila lumalago sa walong katangian na itinuturo sa walong hakbang. Ang pangatlong dahilan kung bakit dapat natin pag-aralan at taglayin ang walong katangian ay mababasa natin sa verse 11.
For so, an entrance will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Sapagkat sa gayon ay ipinamamahaging sagana sa inyo ang pagpasok sa kahariang walang hanggan ng Panginoon natin at tagapagligtas na si Jesu Kristo. Mabiyayang pagtanggap sa atin sa langit, maraming gantimpalang naghihintay sa Kristiyanong naging matapat, masipag at mabunga sa kanyang paglilingkod sa Panginoon. May mga Kristiyano na nagsasabi, basta ako makarating lang sa langit, sapat na iyon sa akin. Hindi na baling wala akong gantimpala. Mga kapatid, napakamali ang kaisipang iyan. We are saved to serve. Tayo ay iniligtas upang maglingkod sa Panginoon. Tayo ay binigyan ng kanya-kanyang mga talento, mga kakayahan, mga kaloob na spiritual, upang ang mga ito'y gamitin natin upang tayo'y mamunga para sa Panginoon. Ang sabi sa Juan, Kabanatang 15, talatang 16, ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong hinihalal, upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas Ka-Agapay sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.